G morning and welcome back! Ito na naman ang Toji nyo para isabay kayo sa biyahe. Pero bago bumiyahe, huwag kalimutang tumae ay magpray. Bago bumiyahe, huwag kalimutang magpray. Kung napapansin nyo sa kanang ibabang bahagi ng screen na to, ito ang video na dadaan sa Service Road at Parañaque. Papakita ko sa inyo ibang daanan pa papuntang Tagaytay. Kung nung una nating video, doon tayo dumaan sa Alabang. Dito naman tayo ngayon sa Cavitex at Parañaque. Nandito tayo ngayon sa C five Taguig. Mag-ingat dito kasi medyo nakakalito. Sa kaliwa, uh, makikita nyo, leftmost ay ang daanan papuntang S L E X. So dito tayo pupwesto sa uh, kanan dapat. Tapos maghahati ulit ang daan. Sa kaliwa, ang C five Link na nagdudugtong ng daan mula C five hanggang C five extension sa Parañaque. So may rule pa din dito na mga kotse at mga four hundred c c and up lang na motor ang pwedeng dumaan. Yung sa kanang video ay kakanan na at dadaan sa service road, East Service Road, habang yung video sa kaliwa ay dediretso lang at tatahakin ng daan hanggang sa Parañaque. Nung hindi pa to nagawa dati, napaka-hassle kasi kailangan mo pang umikot katulad ng dinadaanan ng video sa kanan. Yung toll dito ay thirty-five petot. Habang sa service road naman, sa kanang video ay napakatinding traffic ang iyong kabayaran. Sa kanang video, ito na ang tinatawag na gate three. So papakaliwa tayo, tapos diretso. Sa kaliwang video, uh, matatanaw na ang N A I A Airport dito. Sa kanang video naman, pag kumanan ka ay pababa na siya patungong Osmeña Highway, papuntang Pasay, Makati, Manila. Kaya diretso lang tayo. Ito ang tinatawag na Villamor, Villamor Air Base. Kakaliwa sana tayo patungong Parañaque dito sa Rotonda sa Villamor banda, yung labasan na natin kung saan ang labasan ng sa kaliwang video. Kaya lang nakalimutan ko na ginagawa pala siyang one way tuwing umaga dyan. Kaya gagawin natin, diretso na lang tayo patungong Pasay. Sa kanang video ulit, uh, dito na yung Resorts World Manila. Pag diniretso dito, ito yung Airport Road, kaya kakaliwa tayo papuntang Domestic Road. Ito na yung exit ng C five Link. Dito na tayo banda sa Moonwalk, Parañaque. Uh, sabi nila kaya moonwalk dito kasi lubak-lubak ang daan dati, pero okay na siya ngayon. Pero tignan niyo kung bakit.
Sa kapunta to the moon, moonwalk, Parañaque, wasak ang mags, bengkong, wasak ang shocks, engine support, goodbye, lubak-lubak, ang daming craters dito sa moon, moonwalk, oops, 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 ayusin nyo to, dali na, nung wala pa ako lisensya, ay ganto na ire, ah.
Ah, ant dog! <laughs> Exit na tayo ng C five extension, kakanan na tayo dito. Dito naman, kakaliwa na papuntang N A I A Road, uh, Terminal two pag diniretso yan. Dito naman, pakanan na sa Parañaque Sucat Road at ito, pakaliwa na ng Parañaque Sucat Road. Ngayon, uh, pareho nang nasa Parañaque Sucat Road ang dalawang video. Kakaliwa na pala tayo sa bagong daanan papuntang Cavitex. Hindi ko alam anong pangalan ng toll na to. Uh, toll na papuntang Cavitex. Toll ng Cavitex. Uh, Tolonggex. Tolonggex. Ayun, sige. Ito ay papangalanan natin Tolonggex. Libre pa nung dumaan ako dito sa Tolonggex kasi kakabukas pa lang. Pero ngayon, thirty-six petot na yung toll dito. Dito, papakanan na tayo sa S M Sucat patungong C five Extension sa Villar Sipag sa Las Piñas banda. Dito, maghahati na ulit yung daanan patungong Pasay, Manila yung sa kanan at pa-Cavitex tungong Bacoor at Las Piñas naman sa kaliwa. Dito na tayo sa crossing ng Bacoor Boulevard tsaka Aguinaldo Highway. Kung mapapansin nyo, hindi tayo sumagad dito sa kanan. Mag-ingat tayo dito kasi may enforcer dyan na nanghuhuli pag pumwesto ka sa kanan tas didiretso ka pala. Ingat-ingat lang. Dito, pag kumanan ka ay papunta na ng crossing ng Bacoor Boulevard tsaka Aguinaldo Highway tulad ng nasa video kanina.
Dito ko pala nabili ang aking Ninja Kawasaki Imus. Dito din may bago dito yung Bristol Motorcycles. Sarado pa. So ito, uh, pakanan, Gentry. Gentry represent. Pakaliwa, may lusot sa papuntang Alabang, S L E X, sa M C X. Diretso Dasmariñas, Silang, Tagaytay. Ba't pareho pa rin? thirty-five point eight pa din, hindi na iba. Hype na yun. Hanap tayo ng silong muna. Kasi napaka-inart.
Nasa Aguinaldo Highway Dasmariñas na tayo. Pakanan na tayo ng Governor's Drive kasi doon tayo sa Amadeo dadaan kasi mas konti yung mga sasakyan doon. Kung mapapansin nyo, nasa parehong lugar na ang dalawang motor. Nagtagpo din ulit sa wakas.
At dahil mabagal yung Ninja, antayin muna natin siya dito. Tawagan nga natin. Yan na pala siya.
Dito tayo sa kaliwa. Bak bak dik dak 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 dak. Ay, puno. Hmm, tayo sa baba. Pak, pak.
Oh! Oh, shit! Wait lang. Ganda. Ganda dito. Kakanan na tayo dito sa Talisay Laurel Road. Andito na tayo sa Sampaloc. Ang video sa kanan ay nagpaiwan at tumambay na lang sa Lola Nena's Tagaytay.
Pupuntahan ko lang
Chief, alam mo yung simbahan na bato? Gaso. D- diretso pa dito? Sa Gaso ako. Saan yung Gaso pa paakyat? Kakanan, okay. Thank you. Di mo lang dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog, kung ano mapiling ang simbahang bato. Dito? <laughs> Ganito kayo kamahal mga ka-G. Kahit wala ng gas, bomba lang. G lang ng G. Ayun, parking. Nakarating tayo ng walang Google Maps. Ba dun? Yeah. Siguro punuan dito pag Sunday. Aha. Aha, aha, ah, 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 ah. Hala, ang ganda.
Tayo'y nakarating ng walang Google Maps. Mga ka, mga ka-G.
Six, five, four, three, two.
Mga ka-G. Kayo kamahal mga ka-G. Mga ka, mga ka-G. <laughs> Ka-G.